Nandito pala kami ng family ko sa may SM Pampanga at kakatapos ko lang mag-order dito sa may Greenwich. Nag-CR pala si mama at si ate ko kaya ako lang mag-isa dito. Dahil matagal pa nga yung order namin, naisipan kong kunin muna yung box of 6 na glaze na donut sa may Krispy Kreme. Ito nga pala yung na-redeem ko sa Globe One app. Habang naglalakad ako, may nakita ko mga nagmomosikos. After naman namin kumain, eto dumaan muna kami dito sa may candy station para bumili ng dark chocolate. Napakadami pala nilang tinda kaya marami kayong pagpipilian. Medyo may kamahalan pala siya kaya konti lang yung binili namin. After pala namin bumili ng chocolate, eto maglalaro muna kami sa may Tom's World. Bumili lang pala si ate ko ng 100 pesos na token tapos pinaghatian namin. Nakita ko pala tong Naruto tsaka Demon Slayer kaya sabi ko sa ate ko ikuha niya ako. Tinuturo ko pala dyan na kunin niya si Nezuko ng Demon Slayer, ang kaso ang hirap pala niyang kunin. Naka 300 pesos pala kaming token dyan pero masaya naman kahit wala kaming nakuha. Gusto ko rin sana makuha si Zenitsu, ang kaso ang hirap talaga niyang kunin. Feeling ko maluwag tong hook kaya ayaw niya magpakuha. After pala namin maglaro dito sa may Tom's World, nag-aya si ate ko magtingin ng mga cellphone kasi sira na yung cellphone na ginagamit niya. Ang kaso nakalimutan ko naman mag-video. Fast forward, after pala namin magtingin-tingin ng mga cellphone, eto bumili lang kami ng BLK na ice cream. Lagi ko pala itong nakikita ang ice cream kapag naglalakad-lakad ako sa SM, kaya eto, nakabili na rin ako sa wakas. Nag-aya na pala si mama ko mag-grocery, kaya eto, kumuha lang siya ng mga chicken legs dito para nun meron siyang iluluto na pangbaon ko sa trabaho. Gagawin pala niya yung chicken mushroom cream, tama ba? Or chicken cream mushroom, basta yun na yun. Bumili din pala ako ng mga favorite kong snacks tulad nitong pillows na ube flavor. Ngayon ko lang ito natikman, ang sarap pala, kaya eto, napabili na ako agad ng madami. Namiss ko rin pala tong Wiggles, kaya eto, bumili ko kahit dalawa lang. Bumili din pala ako nitong iCool na candy para nun hindi na ako bumibili sa may pantry namin kasi medyo may kamahalan yung mga candy doon. Sinamahan ko na rin ng Choco Mucho kasi may kamahalan din sa 7-Eleven yan. Harap pala ng company namin yung 7-Eleven kaya doon ako madalas bumibili ng snacks tapos napapamahal ako lagi. Kaya eto, dinagdagan ko na yung mga snacks na binili namin. Mapapagalitan na naman ako niya ni mama kasi sasabihin niya puro sa akin yung grocery. Nagpakuha rin pala si mama ko ng breadcrumbs pero hindi ko alam kung saan niya yan gagamitin. Kumuha rin pala ako ng crab sticks kasi balak kong gumawa ng big sushi. Ang kaso, hindi pala ako nakakuha ng Q-pie. Tama ba? Q-pie ba yun o QP? Basta yun na yun. Siyempre, Mata tayo. Kaya ito, akala ko masarap tong mochi na mango flavor. Nakakaumay pala siya. Kumuha rin pala ako nitong Belgian waffle pang baon.
Siya.